Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa iyong mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito.
Sa paglipas ng mga taon, taglay ang mabuting balita. Ebanghelyo ng Panginoon, ipahayag kanyang salita. Hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal. Hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Ang lingap ay ipararating, iba't ibang kaparaanan, sa lupa at sa himpapawid, malapit at malayo man, hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal, hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita.
Until all have heard His story, until all have seen His glory. To each corner of the world we'll proclaim His living word. Living word. Until all have heard His story, until all have seen His glory. To each corner of the world we'll proclaim His living word. Proclaim His living word. To each corner of the world, far beyond what eyes can see, to all peoples of the earth, through the land, the sky, the sea, Jesus we will proclaim. His steadfast love we will share, till all have heard, till all have heard. News sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita.
Patutunguhan ang susunod. Maging mapayapa, bantayan ang puso at magtiwala sa Panginoon. Maging sa mga mahirap na kalagayan ng buhay. Si Jose na tinatawag ding Joseph the Dreamer ay isang halimbawa ng taong nakarating sa kanyang patutunguhan o destinasyon na matagumpay. Pagkatapos niyang dumaan sa maraming digmaan o pagsubok sa kanyang buhay. Naging miserable ang buhay ni Joseph pagkatapos siyang akusahan ng pagsasamantala sa asawa ng kanyang amo na si Potiphar at naging dahilan ng kanyang pagkakabilanggo. Subalit kahit pa sa bilangguan, sinamahan pa rin siya ng Diyos. Kaagapay, napakadaling bigyang kahulugan ng ating sitwasyon base sa ating mga nararamdaman at karanasan. At tila bagang iniisip natin na pinabayaan at iniwan na tayo ng Diyos dahil sa miserableng kalagayan meron tayo. Kaagapay, ganyan ba ang naging pananampalataya ni Joseph sa Diyos ng kanyang mga ninuno?
Hindi. Naniwala si Joseph sa katotohanang sa Diyos ay walang kadiliman, walang pagkabilanggo, walang miserableng kalagayan, walang karamdaman at walang kabiguan. God is what only matters to him. His eyes are fixed to his God, for he knows that God knows no bound. It's only a matter of time. Tama Kaagapay, ang oras ay napakahalaga sa mga bagay na ipinagagawa ng Panginoon. At sa mga panahong ito, hindi magbabago ang panukala ng Diyos. Subalit ang lahat ng itinalaga ng Panginoon ay lilipas pagdating ng panahon. Ang sabi sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang 139, talatang 11 hanggang 18. Kung ang aking pagtaguan ay ang dilim ng pusikit, padiliming parang gabi ang liwanag sa paligid. Maging itong kadiliman sa iyo ay hindi dilim, at sa iyo yaong gabi parang araw na maningning. Madilim at maliwanag, sa iyo ay pareho rin. Ang anumang aking sangkap, ikaw, O Diyos, ang lumikha. Sa tiyan ng aking inay, hinugis mo akong bata. Pinupuri kita, O Diyos, marapat kang katakutan. Ang lahat ng gawain mo ay kahangahangang tunay sa loob ng aking puso. Lahat ito'y nakikintal. Ang buto ko sa katawan noong iyon ay hugisin sa loob ng bahay bata, dooy iyong napapansin. Lumalaki ako roong sa iyo'y di nalilihim. Ako'y iyong nakita na, hindi pa man isinilang. Batid mo kung ilang taon ang haba ng aking buhay, sapagkat ito'y nakatitik sa aklat mo na talaan. Matagal nang balangkas mong ikaw lamang ang may alam. Tunay, Yahweh, di ko kayang maabot ang iyong isip. Ang dami ng iyong balak ay hindi ko nababatid. Kung ito ay bibilangin ay sindami ng buhangin, sasa iyo pa rin ako kung umaga na magising. Amen. Kaagapay, ang pag-uugali ay napakahalaga. Handa na ang lahat para sa iyo at sa iyong pagtahak sa iyong destinasyon at malaki ang bahagi ng iyong pag-uugali. Maayos at naging tama ang puso ni Joseph sa pagtahak niya sa kanyang destinasyon. Walang pagrereklamo at walang pag-aalinlangan na hinarap niya ang matinding pagsubok sa kanyang buhay. Sinubok at idinaan sa apoy ang kanyang buhay, subalit natutunan niyang payapain ang kanyang isip at damdamin na mayroong buong pusong pagpapakumbaba.
At hindi nawala sa isip ni Joseph na may gagawin ng Diyos na isang dakilang bagay sa kanyang buhay. Roma Kabanatang 5 sa mga talatang 3 at 4. Hindi lamang iyan, ikinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis dahil alam nating ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga at ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng mabuting pagkatao at ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. Kaagapay, isang napakagandang alalahanin sa ating paglalakbay sa mundong ito, sa pagtahak patungo sa ating hinaharap ay ang buhay at pag-uugali ni Joseph, na sa kabila ng mga sakit na ipinadama sa kanya, una ng mga kapatid niya sa laman, ni hindi nakitaan si Joseph ng galit o pagrerebelde. At sa mga panahon ng pakikipagkita at pakikipag-usap niya sa mga ito, imbes na galit at panunumbat, ay pagpapatawad ang kanyang ipinadama sa kanila. Imbes na sumpa, pagpapala, pinatawad at pinagpala niya ang kanyang mga kapatid. Hindi na nakapagtataka kung bakit si Joseph ay naging isa sa pinakamataas na nanungkulan sa lipunan sa kanyang kapanahunan. Si Joseph ay buong pusong nagpasakop sa Diyos sa paraan ng pagpapatawad at pangunawa na umapaw mula sa kanyang puso na walang kahirap-hirap. Sa isang taong ang puso ay sa Diyos, kahit ano paman ang mangyari, natisod man o hindi, siya ay magpapatuloy. Naniniwala akong ito'y nangyari noong panahon na si Joseph ay subukin ang kanyang buhay noong siya ay inihulog sa balon at mabilanggo. Ganun paman, hindi siya nasiraan ng loob. Hinarap niya ang buhay na may kapakumbabaan. Kaagapay, anuman ang iyong pinagdadaanan sa mga oras na ito, maaring katulad din ng mga naranasan ni Joseph. Hindi nalilingid sa Panginoon lahat ng iyong karanasan o nararanasan, kaagapay. Alam niya ang bawat detalye ng iyong buhay. Marahil naiisip mo nang sumuko at huminto na lang sa iyong laban sa buhay. Kaagapay, ikaw na nakikinig sa mga oras na ito, kilala ka ng Panginoon at maaari kang lumapit sa Kanya kahit anong oras. Humingi ng tulong at hindi ka niya bibiguin. Sa Diyos ang papuri, magkarinigan muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS, Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.
Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.